Haba pa.
Ano lang po yan, hanggang medyo 30.
Taklob pa ang kailay.
Hmm.
Tapos babos-bosan na ba?
Mm.
Parang opa. Ano nga isi?
Ito, okay.
O papangit. Para maganda ang gahor na kanya buhok. Kapag kaya,
Hmm, dito daw sadya ang hawi eh.
pag na eh.
Hmm.
Sadyang papagayang.
Kaya medyo mas mahaba ang kabila pag hinahon.
Oh.
Ayan,
Alagyan natin ng guhit ang kilay at saka ganda.
Eh, panis.
Ayaw tayo siya, lalagyan ng guhit.
Hindi ko malalagyan.
Hmm.
Ayan ha. Ang palibot na kaya.
I got rescued at the mushroom.
Opo. Sa huwag malikot. May scissor.
Mapogi naman. Oo. Sino pogi?
Natapos na? Ah, Tay,
Oo.
May kate uli, may kate-kate uli.
tay, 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 tay. Saan yung uh, pagkuskus natin?
Ano pa? Hmm.
Tay, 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 tay.
Kala naman. Kala mo naman eh.
Karir na karir eh ng daddy. Kala mo siya ang barbero.
Ang tamong inalis ko na hindi magusto.
Huwag malikot anak. Close your eyes. Close your eyes.
Na, para hindi makita. Hindi naman.
Wow! So pogi!
Ano, gusto? Tay, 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 tay.
Natusok lang yung buhok niya.
Ah, siya. Ah.
Yan, galing ah. Yan po, sakto lang ang gilid niya. Galing nga lutaw ang kapugian.
Wow! AC, smile! AC, smile muna!
Andrew!
Ay, iya, ito tuloy.
Allah!
Sa mami!
Ay, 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 ay.
Sa mami, smile! Smile sa mami!
Kaya ko.
AC, smile sa mami!
Agad din eh.
Ayan dyan.
Huwag ka makulit ha. Huwag ka magulo.
Huwag likod.
Eh, parang kidlat.
Nasaan?
Ah, yung diretso lang.
Ikaw, bahala. Basta maganda.
Ah, sige. Kahit straight na lang muna.
Ay, sige, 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 sige.
Para walang forma.
Ba?
Huwag malikot, AC!
Huwag malikot, AC.
Huwag malikot.
Hawakan mo. Huwag malikot.
Malikot.
AC!
Baka magbugal-bugal.
Wow. Ang galing eh, diretso sa kilay ko. Oh, pangit na pala. Malikot.
Huwag malikot, AC!
AC, huwag malikot.
AC!
AC.
Huwag malikot.
Oh, look at the
Huwag
Huwag malikot. Ay,
mirror.
malikot.
may scissor. May scissor.
May scissor. Malikot. Ang galing ah. Ang bait.
Huwag malikot, huwag malikot. La- Dali, dali, kakaunti na.
Kokonti na, kokonti na.
Kakaunti na, pugi na.
Konti na lang, konti.
Sige.
Konti na lang.
Ah, ah, ay!
Konti na lang. Ay, eh, konti na lang.
Huwag malikot.
Nakikiliti sa tainga.
Ah.
Nakikilit eh.
Ah.
Hindi pa pwedeng ahitan. Okay na tong razor muna. Oh, hindi. Look, look at the mirror. Dito.
Easy!
Nakikiliti. Ano kang gagawin mo?
Oh, wala na. Hindi.
Say, tay, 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 tay.
Hindi.
Ah, tay, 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 tay.
Eh, tapusin lang natin ang guhit.
Ayan na, ayan na. Oh, dali.
Ah, ayusin na lang, guhit. Ayusin na.
Yan. Guhit lang.
Ah, ah.
Yan.
Ayan.
Yan.
Hawakan mo at nakikiliti nga.
Easy, easy, easy. Wait lang, wait lang.
Hindi.
Ah, ah.
Oh, dali konti na lang pa 7-Eleven na.
Konti na lang. Ah, 7-Eleven.
Dali!
Oh, si 7-Eleven. Hindi, oh, dito na lang ito.
7-Eleven!
Ah. Ah.
Hmm. Wow, galing.
7-Eleven!
Oh.
We're going to 7-Eleven. Anong bibilhin natin sa 7-Eleven?
What mirror, what mirror?
Gummy gummies!
Oh, wow. May gami-gami pala.
We're gonna buy gummy gummy sa 7-Eleven.
Gami-gami. Eh.
At saka mga sea creatures na gummies.
Ang galing ah. Bilis ng konti na.
Ah.
Ay, hindi pa pwede.
Yummy!
Hindi pa nga pwede.
Razor na lang muna natin.
Nasa ka ba tayo guhit?
Uy! Uy!
Hindi naman. Hiya ako muna eh.
Ah, last na, last na.
Ito na lang. Last na, la, one last na.
Ah, tara, tara, last na, last na, last na. At, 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 ko, kunin ko muna na rin.
Ito na lang. O razor.
Oh, last na, last na.
Ah, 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 ah.
O tatanggal. O dali, tatanggal. O tatanggal na natin, tatanggal.
Ayan na, kitty, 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 kitty.
Yehey. Wow.
Kitty, kitty. Ayan, ayan na, na-out na.
Lumitaw ng kiliti. O wala nang kiliti.
Tingnan mo ito. Anong gagawin dito?
O yan.
Anong gagawin dyan? Tingnan mo kung anong gagawin dyan.
Kiliti lang.
Tingnan mo kung anong gagawin.
Ayan.
Tingin nga.
Tanggal ang kiliti.
Diguhit din naman.
Tingin nga.
May daan din naman ng guyam.
Mga sunod nito ay okay na to. Hindi na to gaanong gawa. At nung nakaraan ay naiyak pa to pero ngayon hindi na eh. Galing eh. Patatlong gupit niya, apat. Parang gano'n no.
Padal, padal, patatlo.
Patatlo.
Pamula ng ginupitan.
Ayan.
Ay, hindi. Apat na ata. Wari ko'y apat na.
Tatlo.
Isa dito sa may balkon eh.
Mm-mm. Yung last ay din sa may balkon.
Ay, oh, yun, yun.
Di siya din eh.
Yung hindi siya naiyak.
Ah.
Di siya din eh. No, aking pinagupitan ng mahaba.
Ayaw nga pala nun.
Ay, isa!
Wow!
AC, say hello, chicks!
Oh, hi, hello daw, chicks.
Sabi mo, hello, ladies! Sabi mo, hello, ladies!
Yeah.
Dito ka tumingin!
Hello, ladies. Baho tayo.
Hello, ladies!
Oh, dali.
Dali!
Tingin ikaw sa dali, tingin sa camera.
La! Dini, hello, ladies! Laksan mo! Ala! Ay!
Hello.
Pogi naman! Dito, dito, smile, smile, smile.
Siya, smile mo na. Dali, smile, smile.
Yung pogi smile.
Smile muna at pupunta tayo 7-Eleven.
Easy.
Ano gayo?
Parehas kayo ng gupit ng daddy,
Yung pogi smile.
Dini!
bangs lang malago.
Eh.
Dini, smile muna!
Taga na.
Tan.
Smile muna at
Salamat.
Thank you.
nang pupunta sa 7-Eleven.
Ano na ulit, December na ulit.
Nasaan pogi? Pogi. Uy!
Oo, oh, liguin na. Punta kay mami, liliguan.
Pag nakatalikod, parehas kayo ng daddy.
Smile mo na! Smile!
Oo! Baba mo na.